Good morning, good morning mga idol, good morning. <laughs> Welcome na naman sa walang kwentang video ito at sana magustuhan ninyo. <laughs> At sana magustuhan ninyo tong aking panibagong video na walang kasaysayan, walang kapupulutan ng aral. Kumusta mga tanga? Nagbabalik na naman ang inyong lingkod na si Promotor. Wala na naman kayo matututunan dito, puta ina. Tignan natin itong mga kaganapan dito sa Barrio Pinagpala. Hmm, tignan nyo. Sobrang sikip, man. Eh, ganyan naman tayo eh, pag magpapasko eh, di ba? Maghahanap ng proyekto. <laughs> Ah, di ba? Oh. Napakasikip dito. Okay, rami ng tricycle, single at kida. Ay, sorry. Maraming kida rito. Wala, kung naintindihan niyo yung sinasabi ko, alam niyo ibig sabihin ng kida. Kida! Okane kasigu. Karasi wasta. Kida. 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 Sta. <laughs> Ang daming kida. Ah, pala, sarado nga pala yung kanto namin. Tignan mo. Ewan ko kung anong taon bubuksan yan. Siguro mga twenty thirty. Ayan, sarado. Ah, bukas na pala. Pero may pupuntahan tayo eh. Bagong sementeryo. Okane kasigu. Orera wasta. <laughs> Grabe, ang ganda rito. Sariwang hangin. Banking. Iyon, mabanking pa si Pangawa. Ah, si Uncle to ah. Sup, Uncle Johnny? Hi, baby! Ha?
May service pala yun eh.
Oy, ano yan?
Ahas, kalabaw.
Sawa. Amanawan.
Apir, ah, oh, good morning, good morning mga idol. So, nakipagpalit ng motor sa akin ng aking kapatid. Eh, sa akin din naman to eh. <laughs> Ito si Neneng. Ayun si M M. Di ba? Alam niyo naman yan eh. Kasi malambot daw ang pangamot nito. Kaya, oo, alam ko naman. Malambot naman talaga yung pangamot nito. Wala naman kasing tire sealant tata to. Oo, wala nga. <laughs> Ang gulo ko, no? Puta ina. So, ang sarap pala nito. Namiss ko magpatakbo ng maliit.
Diretso na kami doon sa lupang binili. Nabili. Nabili pala. Hindi binili. Nabili. Pagkapareho lang ba yun? Basta ganun na yun. Alam nyo na yun. Diba? Ganda na ng Balanga, oh. Kaya lahat ng tao paakyat na ng bundok. <laughs> Yung cellphone ko. Cellphone niya.
Cellphone mo?
Oo, dyan. <laughs> Kaya kung may mag-i-sponsor naman sa akin dyan ng mic adapter ng GoPro, no?
Saan ba tayo?
Para hindi na ako para hindi nagaganon-ganon yung mga sinasabi ko dito. Gawin nyo na. Sponsor na. Ayun si ano, si M M, oh. M M kasi ang pangalan niyan eh, yung yung P C X natin. Ito naman si Neneng. Neneng B. Bakit? Bakit? Kotse ka ba? Tanga ka ba? Ang Ingles ng kotse ay car. Sabi ni tatay, wala akong mararating. Sinagot ko, meron pa. Ice cream, ice cream, you scream. Woo! Nice to nice to know you. Do it again. Ayaw magbigay nito. Kupaloid. Puking ina mo, boss. <laughs> Ayan, okay. Bigyan mo yan. <laughs> Bigyan mo yan ng makukulit na bata. Up, yeah, money popcorn. Shit, motherfucker. Tabi na, tabi na, tabi na, tabi na. Lahat ng pagmamahal at oras na aking binigay ay parang dili pansin ang sama ko. Ayan. Ayan ang aking ama at ina na nakasakay sa kulay pulang tricycle. Ay wala si ano eh, si Catherine, si Mama Catherine eh. May pasok. So yan, nakita nyo naman ang kalsada ng Balanga, ng Bataan. Talagang suwabe yan hanggang Mariveles. Ay hindi pala. Sa Orion, ma, ano yun, uh, bako-bako, lubak-lubak. Hindi naman lubak-lubak, ewan ko ba't ganun yung pagkakabuhos dun. Pero dito hanggang Dinalupihan, Layac, si, ispalto. Ispalto yung daan. Basta hanggang ano yun, hanggang Olongapo, hanggang Zambales, ispalto pag doon kayo dumaan.
Eh, syempre, may portion naman na lubak na kahit na kaunti. Pero hindi tulad dun sa nadaanan natin na makailan lang. So, ayan. Kakanan tayo dyan, kakanan. Pero before anything else, magpapagasolina muna daw ang aking kapatid. Before anything else, Unioil. The best din ang gasolina dito eh. Unioil. Baka naman. <laughs> Unioil, baka naman. May gas pa ako eh.
Napatay pa to?
Oo naman.
Baba ba ako?
Ay, di naman nakagitna eh.
Sit yan eh.
Oo nga. Ay, sit ba yan? Di naman sa'yo yan eh. Di mo alam ah. <laughs>
Anong gasolina nito?
Baba na ako?
Unleaded lang. Kahit di na. Andiyan naman, naka ano na. The world!
Isang daan. Saan, puno na yun.
Tatay, nagpakarga ng twenty oh. Aabot na daw yun eh. Nakakalagos na raw ng Mariveles yun eh.
Ano to, unleaded?
Unleaded lang yan. Hindi ba? <laughs> Alright, let's go! Oh, dati eh. Pupunta na tayo doon sa taas. Tataas na tayo. <clears throat> Para sa mga taga-Balanga, yung Unioil na yan dati, bakanting lote lang yan. Ngayon, Unioil na siya. Talagang angat, Balanga, ampeg. Ah! Angat Balanga lang ampeg. Dating ano lang yan. Alam na, alam lahat ng mga taga-Balanga yan. Basta marami na nagbago. Sobra. Oh, tingnan mo tong ano, oh, yung kalsada rito sa Dangcol. Ay, Dangcol. Ano ba to? Ah, Central? Ah, dati ano yan, talagang sementado naman, kaya lang di mo rin siya magugustuhan daanan. Pero ngayon tingnan mo, hanggang doon na yan sa may baryo ng Dangcol. Sementado. May mga lumang daan, may mga lumang concrete. Pero ano pa rin naman, nagagamit pa rin naman ng maayos. Pero ito kasi dati talagang ano to eh. May mga malalalim na lubak, parang ganon. Ngayon, tignan mo naman, ang ganda-ganda ng kalsada. Tapos meron na ding mga ano dito, mga subdivision. Dati wala. Pagka nagkakating kami ng mga klase ko ng high school, dito kami pupunta. Naliligo kami ng abo-abo.
Ayun o, tignan nyo, oh, under construction pa rin siya. Pero okay na rin yan, di ba? Kasi nga lahat ng tao ay pataas na. <laughs> Wala na masyadong bumibili sa baba dahil siyempre madalas na bumibili na lang dyan sa bayan, sa baba, sa mismong Balanga, ay mga negosyante talaga. Tsaka yung talagang mayayaman na walang mapaglagyan ng pera. Pero yung mga tao kasi pataas na yan eh, mura ang lupa dito eh. Diba? Kaya mas maganda talaga kung may kaunti kang pera at gusto mo nang lumubay-lubay sa kabihasnan, eh, lumayo ka na. Kundi Batangas, Bliss, Dangcol, ayan yung mga magaganda. Upper Tuyo, ayan yung mga magagandang bilhan ng lupa ngayon. Kasi bukod sa maano na, may access road na, ayan tulad yan, mga ginagawa na. Eh, malayo pa sa baha, di ba? Malayo, malayo nga lang sa bayan, pero syempre, ikaw baga naman, napaka-imposibleng wala kang service kung bibili ka ng lupa dun sa taas, di ba? Syempre, natural may service ka na. Lahat naman ata ng tao may motor na. May motor, may tricycle, o kung mayaman-yaman ka pa, may kotse ka na, may pick up ka pa, di ba? Mura ang lupa doon eh. Kung gusto nyo mag-inquire, syempre, eh, message nyo ako sa aking Facebook. <laughs> Kung gusto nyo mag-inquire, syempre, wala nang paligoy-ligoy pa, eh, syempre. Rerekta ko naman kayo sa may-ari kung gusto nyo eh. May tripping, yan, may, may tripping naman yun, syempre. Sa presyo, kayo nang bahala na may-ari ang mag-usap. Hindi, may two three, may two two, may two five. Kasi nga, yung mga ganong presyo, naka-ready titled na siya. Para siyang, parang ganon, ready titled na siya. Tapos yung two two, o kaya yung two thousand, eh, para siyang may proposal pa lang ng pagkakasubdivide. Meaning, hindi pa siya title, di ba? Ah, nagigets nyo naman siguro yon. Pero syempre, pag binili nyo yun, eh syempre, titled na yun. Ma- mapupunta na sa inyo yung title na fresh na fresh yun, di ba? Ayan na, yung arko. Nakasapit na tayo sa Barangay Dangcol. Mabuhay! S K since nineteen ninety-five. Ay, isang taon pa lang ako nun ah. Walang problema sa access road. Nakita nyo naman, may nakita na ba kayong lubak maliban dun sa kaninang under construction, di ba? O, ayan o. May crusher pa ng bato. Nung maliit kami, pumupunta kami dito. Ito yung pasalungan na yan. Ano yan? Ano, lubak-lubak yan dati. Tapos yung buwelo mo, ayan, ganyan lang. Ayan, dyan. Magmula doon, bubuelo ka doon, pataas. Yung tricycle pa namin noon, yung Kawasaki H D three. Madalas nag-overheat dito.
Tapos yan, magmula dito, pagkatas ng Saluka. Lahat, ano na yan, bato-bato na yan dati. Yan, bato-bato na yan hanggang doon sa dulo. Ngayon, tignan nyo, napakaganda na ng access road nila ngayon. Ang ganda, sobra. Talagang hindi ka tatamarin. Ang biyahe kasi dito, magmula doon sa Dangcol, ano eh, mga fifteen to ten minutes. Depende yan kung paano kayo magpatakbo. Pero ang pinaka maximum fifteen minutes. Ayan, Tanato yan. Pagka kumaliwa kayo dyan, Tanato yan. Kabog-kabog ang labas. Ay, kabog-kabog ba? Ano? Nakalimutan ko. Ayan, pagka sa kaliwa, siyempre, Dangcol. Alam nyo na yan. Ah, nakita nyo, oh. Hanggang ngayon, sementado pa rin. Doon pa yung barangay ng Dangcol sa taas eh. Ay, tayo kasi dito lang. Medyo malapit-lapit na tayo. Oh. Medyo malapit-lapit na tayo. Kaya, hold on. At kakanan tayo dito. Casa Tranquila. Tubig! Ayan, mga tubig. Yatan. <laughs> Kakanan tayo dito at maya-maya lang mga, siguro mga two hundred meters o one hundred. Basta mga ganon. Madarating nyo na ang mini farm. Pali nabili ng kapatid ko, oh, one thousand square meter. Mini farm, mini farm, mini farm, farm. Ay, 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 puta ina. So yan, nandito na tayo. Yan. Nasa ibabaw. Ha?
Tabing daan pala, ano, maganda.
Ayan, nasa ibabaw na yan. Yan.
Ay, marami mamunga yan.
Ayan. Magtatanim tayo ngayon ng, ano ba to?
Guys, magtata mag-iiwan kami ng bag dito. Kunin,
Pias,
Hanapin nyo.
kunin nyo na lang.
Sa Pasko, kunin.
Kunin nyo na lang to mga followers.
avocado. Ayan ang unang pagtatanim ng ni Don.
Ayoko na. Ang tigas.
Doon pa kundo.
Ni Don Facundo. Sa kanyang lupain.
Lupain ng mga walang pera ka mo dito.
Lupain ng mga walang pera, mga homeless.
Homeless.
<laughs>
Kunti na lang.
Ano, kaya ba today?
<laughs>
Nadaanan sa kwento ay. Parang si ano ay.
Tatay, dinadaan mo sa kwento to ah.
Parang
Hindi, naparami na nga ng ano, tapos si
<laughs>
pakyawan to eh.
tatay mo.
Hmm.
Teka lang, teka lang.
Daming karga.
Parang ano ay, politiko.
Ah. One, two.
Ang politiko lang oh.
Parang politiko ay.
Isa pa. One, two.
<laughs> Puli.
Fully paid.
<laughs>
Di ba ganyan nga yung mga ano, artista, ano? Dapat nga may ganyan ka pa sa ulo eh.
Ah, lahat nga mo na natatanaw mo.
Lahat ng natatanaw mo, akin yan.
Hindi akin siya.
Hindi, sa akin yan. Ayun oh, dyan, maganda talaga, bibi talaga dyan eh. Oh.
Dito pala eh, wala sa walang bunga eh.
Alam mo nga.
Ay, bukas na ka lang, may bunga na yan.
Yung papaya pa, wala lang ko yun. Wala yung ano dyan, yung muhon. Nandun ano.
Ang pananim, baw. Avocado.
Ah, saan na yung pala mo dyan?
Tatawa.
Soon to be abogado.
Layo ka, layo ka. Kala mo talaga tunay yung proyekto eh, no?
Ayan pare.
Parang ang politika ay.
<laughs> Di ba?
Si Mayora. Ako ganyan ang diri, buko.
Mga idol, mga idol, tuloy ang buhay mga idol. Tayo ay pauwi na at ako ay umuulan.
Uy, paggawa ka na ng papa, ganyan kawayan, no?
Tama-tama ang tanim. Tama-tama ang pananim mga idol. So ayan ang mga biyaya na aming natatamasa ngayon. Pero alam namin na wala pa kami sa kalahati. Pero sana magpatuloy ang aming biyaya na natatanggap mula sa may kapal. Ganda ng bako dito. Oh. Kung naaalala nyo, uh, yung pinuntahan ko sa Pampanga na Abana Residence, eh, yun naman ay sa isang kapatid ko yun. Sa isang kapatid ko yun. Eh, stop investment niya yun. Pero itong lupa na to, na ngayong pinuntahan namin, sa kanya naman, sa isang kapatid ko. So mukhang hanggang dito na lamang po ang ating video. Maraming maraming salamat sa panonood ng walang kwenta ang video ito. Umuulan na rin eh. May umuulan na rin kasi. So, ako po si Promotor Hep Hep! Hooray!